Hello, hello! Good day sa inyong lahat. Nagbabalik na naman tayo dito sa ating mga succulents. Aba, matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapag-update sa kanila, no? Parang 2 months ago pa yon yung last kong update sa inyo, guys, nitong mga alaga ko dito. So, ito na pala yung mga updates ng mga succulents ko dito, guys. Actually, meron akong mga nire-repot na mga succulents at saka mga agave ko kasi unti-unti na talaga silang lumalaki dito. Actually, guys, itong mga to, ito lang yung nagsusurvive sa akin dito sa lowland na mga succulents. Yung iba ko, yung mga hybrids, namamatay sila dito sa akin kasi medyo hindi ko na talaga sila na ano, parang naaalagaan ng maayos. So ito lang yung nagsusurvive, mostly itong mga Mendoza, mga Purple Delight, ayan sila. Sila naman yung talagang nagsusurvive pang matagalan, di ba? So ito yung mga natitira kong mga succulents pala dito, guys. Actually, hindi na ganun karami yung mga succulents ko kasi hindi na talaga ako bumibili ng mga succulents. So nag-ano lang ako, nag-propagate lang ako kung anong meron ako dito. So ayan na sila dito, guys. Ayan yung ating mga Sansevieria. Tingnan nyo, gusto kong i-flex sa inyo. Itong mga aloe ko, guys, dumadami na talaga sila dito sa akin. Ayan, kasi noon dati, isa lang, parang ganito kalaki yung mga mother plant na binili ko sa Benguet. Tapos ngayon, dumadami na talaga sila, guys. Kagaya nito, ito, binigay lang to sa akin. At saka yan. So parang mga, ano to, mamahalin ng mga Sansevieria. So ayan, baka soon, itatransfer na natin sila sa mga malalaking pot. Ayan o, oh, mga aloe natin, super ganda. At saka, meron din pala akong mga burritos dito, guys. Ayan. Ito na lang yung burrito na meron. Ay, meron pa pala doon. Meron akong parang isang pot na burrito. So, ayan siya, guys. Ipapakita ko yung isang burrito ko. Ito pala yung ano ko, guys. Oh. May update dito sa ating garden kasi nilagyan ko ng mga ano dyan, mga bato-bato para mas maganda naman siyang tingnan. Kasi nung last time na nag-vlog ako, parang wala pa yung mga bato dyan. So ngayon, nilagyan ko na sila para mas maganda namang tingnan. Ito pala yung ibang burrito ko, guys. Ayan, oh. Super cute. Diba? At saka meron ako ditong ano, burro's tail na super taas na niya, guys. Hindi ko pa rin sila na ano, narirepot. Kasi unti-unti akong nagre-repot sa ibang mga succulents ko dito para ano, para malagay sila sa malaking pot. So ayan. Ayan, lumalaki na sila, guys. Tsaka dito banda, ayan. So far, ito lang yung pinakamalaki kong succulent dito sa garden, guys. Tingnan nyo.
Diba? Ang laki niya. Ayan sila. Sila yung nagsusurvive dito sa akin. Marami pa naman sila guys, no? Kung ano, kung bibilangin natin. Ayan. Meron pala ako ditong mga ganda, mga lush na succulents dyan banda. Ayan, bagong repot to guys. Itong aloe na to. Ayan, ang dami na guys, oh. Isang pot. Meron pa dito. Meron pa dito. Ayan, ang dami nila, di ba? So, nagre-repot ako para mapadami ko yung mga ganito ko, yung mga iba't ibang variety. Ayan. Nilagay ko na sila unti-unti sa malalaking pot kasi dumadami na talaga sila dito sa akin, guys. Ayan, di ba? Marami na tayong mga babies na nire-repot. Ayan, oh, ang dami ko ng ganito, guys. Mga ganyan. Ang dami na <laughs> talaga nila. Tingnan nyo, guys, oh. Nagpropagate pala ako ng ano, parang, ano ba yung ID? Golden Flame na Sansevieria. Pero yung kalalabasan, guys, ayan, hindi siya nagva-variegate. Leaf propagation lang yan. So, hindi pala sa lahat ng panahon nagva-variegate talaga yung leaf prop, ano. So, yan sila. At saka dito banda, guys, tingnan nyo naman. Diba? So, yan lang yung natira. Medyo kalbo yung iba. Pero okay lang naman kasi at least merong nagsusurvive. So, ayan sila dito, guys. Kung napapansin nyo, napaka-healthy ng mga Mendoza. Grabe ang lush, guys, oh. Yung ating mga variegated, ayun, nandito pa naman sila sa akin. Ayan, oh, ang laki na nito, guys. Si variegated aloe at saka yung ating nag-iisa na jade. So, ito lang yung natitira kong jade, guys. Ayan siya. Diba? Kadalasan yung mga jade ko dito na mamatay. Ito lang talaga yung nagsusurvive sa akin. Yan. Tapos, andito banda. Ayan sila, guys. Bigay lang din to sa akin. Ang laki na. Ang dami ko ng ganito din kasi pinopropagate ko yung iba. At saka ito, guys, oh, tingnan nyo yung mga updates nila. Ang lalaki na, ang daming mga babies, oh. Pwede na talaga siyang i-propagate. Pero ang problema, wala na akong soil, wala na akong paglalagyan kasi dumadami na sila. Ayan, oh, tingnan nyo, ang daming babies. Pwede na to kunin. Ito, at saka ito. Ayan, dito banda, ayan sila, oh. Ang dami ko na talagang ganito, guys, oh. Baka mamaya magdidilig ako kasi napaka-dry na ng soil nila. Ayan, napabayaan sa sobrang init. So, ganyan yung nangyari. Ito, yung ating agave. Marami na akong agave dito, guys. Malalaki na sila. Tingnan nyo naman. Ayun, i-update ko kayo sa mga halaman ko dito kasi, ano, gumaganda sila ngayon. Kasi paparating na naman yung summer. So, gumaganda yung mga kulay.
So, ayan, bagong lipat to yan, guys. Itong agave na to. Nilipat ko sa malaking pot at saka ito. Tingnan nyo, ang laki na nila, di ba? Ayan, iba't ibang uri ng mga agave. Ayan sila, oh. Tapos, nagrepot din ako ng mga Sansevieria. Ayan, si Silver. At saka itong bonsai na sanse. As in, grabe ang laki na, guys. Tapos, nandun yung mga sanse na mga pinopropagate ko na din. Kasi nung dati, napakaliit niyan, guys. Sobrang liit ng mga yan. Tapos ngayon, pag-transfer ko sa malakihang pot, aba, lumalaki na talaga sila, guys. Oh. Ang dami ko ng ganyan. Yan yung iba ko dito. Ayan, si Queen Victoria. At yan si King Victoria. Ayan. Oh, di ba? Ang dami kong mga agave, guys. Kasi parang na-addict ako ng agave nung una. Tapos, unti-unti akong nagko-collect ng mga ganito. So, ngayon, lumalaki na sila sa akin. Yan, iba't ibang variety. Ito, guys, kinain siya ng uod. Hindi ko namalayan na may uod pala dito. So, yan yung nangyari sa dahon niya. Yan. At saka yan, oh. Ito yung variegated na Queen Victoria, guys. Iba siya dito. Kasi ito variegated. Ayan. Si toothpick. Meron ako isang toothpick dun, guys. Oh. Yan. Ang dami ko na ding mga, ano, guys, propagation ng mga aloe. Di ba? Ito pala yung mga dito na side, guys. Kasi nung dati nandun tayo nagvi-video. Tapos ngayon, ito yung ano niya, mukha niya kapag dito nga na side ako nagvi-video, guys. Yan yung Mendoza. Ito si Cheesecake. Ay, hindi si Cheesecake. Basta yan. Yan siya. Dayon, ito yung ating, ano ba yung ID nito, guys? Ayan, sobrang lush na niya, guys, oh. Tingnan niyo, oh. Gumaganda siya dyan. Yung ating Purple Delight, guys, tingnan niyo. Ang lush na din. Tsaka yung ating Cheesecake. Ayan. Diba, ang ganda nila dito, banda. Kasi napaka-lush tingnan. So, yan yung ibang mga succulents natin dyan. At saka yung iba dito, grabe, sobrang, sobrang lush na talaga. Tingnan nyo, guys, oh. Si Laxiflora. Ayan, napaka, ano ni Laxiflora, napaka-lush. Yan. Si Mendoza, tingnan nyo, guys, na ano na yung pot niya kasi matagal na to sa akin talaga, itong Mendoza na to. Ayan, sobrang ganda ng ano nila, super healthy dito na side. So, yan yung mga natirang mga succulents ko dito, guys, sa ating garden. Ayan.